Hello mga loves! Finally done with my 7 nights mga loves. Kakalabas ko lang ng work. So nag-work ako 7 nights in a row. Like non-stop. 1 week dire-diretso, sunod-sunod, walang pahinga. <laughs> So yung isang ano, tapos nung isang araw nag-work ako 14 hours and then the rest nun mga loves is 12 hours na. So talagang pukpok ako sa work mga loves kasi alam niyo naman galing tayo ng bakasyon. So marami tayong kailangan pag-ipunan <laughs> kasi malaki-laki ang nagastos natin sa Pilipinas. So meron lang akong nakakatuwa mga loves, may one day off tayo. <laughs> One day lang mga loves and then balik na naman ako tomorrow. So itong one day na to itutulog ko lang siya mga loves kasi tomorrow back na naman tayo sa work. So I'm working, today is Wednesday, off tayo, and then I'm working Thursday, Friday, and then balik na tayo sa work ng day off ako ng 3 days after nun. Friday, tama ba? Saturday, Sunday, Monday. So ayun, which is sa 3 days na yun, yun yung makakapaglinis tayo, ganyan-ganyan. <laughs> Gusto kong linisin yung bubong mga loves kasi nga madaming, ano, alam mo yung madaming mga dahon-dahon, so kailangan kong linisin yung bubong. But anyway, dahil nga 7 days akong nagtrabaho sunod-sunod, kailangan ko nga mamili ng pagkain. Kasi 1 week na ang inuulam ko mga loves, puro ano, yung sinigang na isda. <laughs> Sinigang na isda na ano, 1 week ko nang inuulam mga loves. So ngayon kailangan naman ako bumili ng ulam na lulutuin natin for another week. <laughs> Para mas makano, mas nagtitipid na tuloy ang lola nyo ngayon. Nasa Pilipinas ako, walang pakialam lang. Sige, ano lang, waldas lang ng waldas ng pera. <laughs> Tapos, pagbalik dito sa Jamaica mga loves, work tayo ng work. But hindi ko naman pinagsisisihan yun kasi I was able to enjoy my time nung nasa Pilipinas ako mga loves. Like, okay lang gumastos kasi, you know, I was able to eat what I want. I was able to take my family to different places and nag-enjoy sila mga loves. So, ngayon na lang tayo bumawi. Kailangan nating mag-ipon ulit para may pang-uwi ulit tayo sa Pinas. <laughs> Charot. I was hoping, hopefully mga loves, makauwi tayo next year kasi I was planning to go to the Philippines. You know, alam mo na, gusto ko sanang umuwi doon every year, pero I don't think it's possible. Pero bahala na mga loves. I'm not really sure. Hopefully, gusto ko sanang gawin yun kung papayagan tayo ng boss natin. Pero I don't think papayagan tayo. Pero bahala na. You'll never know. <laughs> So let's go to Walmart. Mamili lang ako ng mga kailangan ko mga loves kasi nagbagong buhay na ang lola nyo. Char! <laughs> Nagbagong ano na tayo mga loves. Kailangan ko nang mamili kung ano lang talaga yung dapat nating bilhin. So yan, let's go.
Bibili tayo nito mga loves. Reward sa sarili. <laughs> Charot. Reward. Chocolate cake pops. Poppers. Ayan. Kahit na nagda-diet ako, kumain tayo ngayon ng matamis mga loves. Say, I gained a lot of weight mga loves nung umuwi ako ng Pinas. Like literally. Grabe. Literally. <laughs> Grabe, ang laking tinaba ko. Mga nasa 70 kilos na naman ako mga loves. So, nagtatry ulit ako mag-lose ng weight. So, kailangan ko ng kamatis. Mahilig kasi ako sa kamatis mga loves. So, marami tayong kukuhanin para, ano, lagay ko naman sa ref. Di naman nabubulok mga loves pag nakalagay siya sa ref. Actually, alam nyo, kamatis lang yung need ko. <laughs> Tapos, konting meat, ganun. Ayan, madaming kamatis sa usawan, pang ano sa mga lulutuin. Yan. Yan. I'm going to try to be healthy again mga loves. It's been 3 months since hindi ako bumili ng ganito. So, bibili ulit tayo. Lalagay ko lang to mga loves sa ano, sa yogurt. Yan pa. Kaso ang laki eh. Kailangan ko lang yung maliit. Alam mo yung maliit lang na yung fresh. Ayan. Actually, dapat ganito nga lang sa akin. <laughs> Ayan oh. Dati ganito yung binibili natin mga loves kasi mahilig yung asawa ko sa, alam mo yun, every morning, strawberry saka blueberries. Pero, ayan, ito na lang. Pang sa akin lang mga loves. Maliit. Yan. Then, we need some lettuce. Pang salad mga loves. Kuha tayong medyo fresh-fresh pa. Ayan, mukhang okay pa to mga loves. Ayan. Di ko alam, gusto ko sanang kunin to kaso di ko alam kung magkano yung price niya. Ito na lang kunin natin. May nakita akong guacamole mga loves. Tignan nyo oh. Alvo Fresco. Authentic guacamole. So, tatry ko to mga loves. Ayan. Naka-sale tong sugar snap peas for 1.95 instead of 2.47. So, kuha tayo ng gulay. Yan. Then, of course, I need green beans. Ayan. Mga konti lang yung kinuha kasi pang sahog ko lang to mga loves eh. Baka mas fresh to. Ito, mukhang mas okay to mga loves. Ayan. Kuha tayo yung celery. Ayan. Di ko alam kung saan ko gagamitin ko mga loves, pero kumuha tayo. Ayan. At luya. Lagi akong gumagamit ng luya <laughs> mga loves. Kasi mahilig akong magsigang. Saka, alam mo yung pag-isda, ayan, kailangan ng luya. Ayan. Then, I need my favorite okra. Medyo okay pa to mga loves. Kasi ito mukhang ano na siya, oh. Mukhang, alam mo yung matandang okra. Ganon. So, ito na lang kunin natin. Ayan.
Tapos kuha tayo ng, ito, sayote. Pang ano. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Pang sahog lang sa gulay, mga loves. Ayan. Tapos, kuha tayo ng repolyo. Maliit lang na repolyo. Ayan, puro gulay ang lola nyo, mga loves. Kuha tayo ng pink salmon. Ano na to, mga loves? Fillet na siya. Gusto ko yung medyo matataba ng konti eh. Sana. Ito. Ayan. O, diba? Kuha rin ako ng, ano mga loves, pork steak. Yung pork steak mga loves, hindi ko siya ni-steak. Sinisigang ko siya. <laughs> Sinigang na baboy. <laughs> Yun ang lagi kong ginagawa. And then of course, hindi mawawala ang favorite natin na chicken. Whole chicken mga loves. Ayan, $9.74. And kukuha ako ng atay. Atay ba ito? Chicken liver. Ayan. Chicken liver. Wala silang balon-balunan o hindi pa na ano. Hindi pa nila nalalagay. Kasi super early pa mga loves. Dalawang atay. Ayan. Yung atay, pwede rin natin ilagay po magsa-chop suey, ganyan. I don't need anything dito sa area na to. Kasi di naman ako mahilig sa sausage, ganyan. Meron pa akong tirang, yung ganito, honey ham. Meron pa akong ganyan. Pero kukuha ko ng pangbaon natin mga loves. Ito. Kuha tayo ng combo pack. Meron kan siyang kasama. Yun, lagi kong inaano dati mga loves. Meron na siyang kasama turkey. Ay, ayoko lang ng turkey. Gusto ko yung beef sticks. Ito. Beef stick. Yan, may kasama ng cheese. Yan. Then, kuha tayo ng yogurt mga loves. Ito. Non-fat. 50 calories lang. Ay, go. Kung makukuha ko siya. <laughs> Ang hirap mo naman kuhanin. Ay, go. Nasa pinaka ano kasi, ayan. Ay, ilan pa to? Ang dami. Gusto ko. Kailangan ko lang yung konti sana. Ilang peraso to? Zero sugar. Sige na nga, ito na nga mga loves. $6. Ang dami oh. Yung asawa ko mahilig sa yogurt mga loves eh. Tapos, kuha tayo ng sour cream. Yung squeeze na na ganito mga loves. Ayan. Parang ang sarap nito mga loves oh. Cinnamon honey butter. Medyo may pagkamahal lang siya mga loves. $3 na to. $2 something. Close to $3. Ayan.
Sabi ko yung mga kailangan ko lang. Mga kailangan ko naman yun mga loves. <laughs> Milk. Well, hindi naman ako nagmi-milk mga loves. Hindi ako mahilig sa milk. Ito, hindi rin ako mahilig sa chocolate milk. Asawa ko lang yun mga loves. And, kukuha lang ako ng almond milk. Ayan. Pang ano. Minsan pag mag-shake tayo, ganyan. Ito oh, zero sugar. Zero sugar and sweet. Vanilla. And sweet, 30 calories. What's the difference? Wala palang pinagkaiba. So, ito lang. Patay ng almond milk. Ayan, tignan ko yung expiration. August. So, medyo matagal-tagal pa siya mga loves. Yan. <clears throat> Almond milk. Then, I need to buy energy drink. Medyo naging bad ako for 7 days. Huwag na kayo mag-alala mga loves. I know what I'm doing. Kinokontrol ko naman pero <laughs> hindi naman siya every night na magjo-duty ako mga loves. Pag ano lang talaga, pag hindi na talaga kaya ng lola nyo. So, ito, bili tayo energy drink. So, this one is my favorite, Monster. Ayan, ito kasi mga loves, nakakan na siya. Ayan, 12 ounce can. Ayan, 6, ilan na ba itong laman? 6, anim yung laman niya mga loves. I know it's bad for my health, but like what I've said, not every day, but for the past week, I've been pretty bad. <laughs> Medyo bad ako ngayon mga loves na drink ng energy drink. Pero hindi ta naman talaga siya like every, every day. Alam mo yun? So, paminsan-minsan lang. So, ngayon, kumuha naman tayo ng ating snacks para sa work natin. Ito mga loves, my favorite honey roasted. Alam mo, isang upuan ko lang to. <laughs> Minsan pag ano din ako kumakain, ito na lang yung kinakain ko mga loves. So, honey roasted. Tatry ko nga tong smokehouse kung masarap siya. And, eto na-try ko na siya mga loves, yung almond blueberry. Okay lang siya pero hindi ko siya ganun ka-type. Try natin tong salt and vinegar. Mukhang masarap to. So, ayan. Try natin tong tatlo na to mga loves. Binabaon ko siya sa work. Ayan. Then, bibili ako nitong Lipton tea. 100 tea bags na siya mga loves. Nasa 474 lang. Pero kukunin ko pa rin yung favorite ko na tea na lemon kasi konti na lang yung natira. Like everyday kasi ako nagti-tea mga loves. Kasi nakaka-help siya sa aking digestion. Parang kung gustong itry ito mga loves. Vanilla chai black tea. Smooth vanilla blended with flavorful spices. Sweet and spicy all at the same time. So try natin to. And I need my favorite lemon with lemon. Yan. Kasi ilang piraso lang to mga loves. So 20 lang. Ang bilis ko siyang nauubos kasi nagdadala din ako niyan sa work.
Kuha tayo ng cereal, yung madali. Ito mga loves, di ba tinry ko to? Nagustuhan ko siya mga loves kasi super dali <laughs> lang. Ayan, $1 lang siya mga loves. Nagustuhan ko tong strawberries and cream. Yan, kuha tayo niyan. Then, kuha tayo ng maple and brown sugar. Yan. Last na mga loves, kailangan ko ng ano, dressing. Salad dressing. Dito. Salad dressing this way. So, ito yung salad dressing na kinuha ko mga loves. Favorite namin ng asawa ko to. Yan. So, I think tapos na tayo mamili mga loves. Wala na akong masyadong kailangan. Ito lang talaga. Tatagal na sa akin to mga loves. Siguro mga 2 weeks, I would say. <laughs> Wow, 2 weeks. Tapos after 1 week, balik na naman tayo dito eh, no? <laughs> Dagdag pala tayo nito mga loves. Vegetables. Mixed vegetables. Mixed veggies. Ayan. Bibilihin ko rin to mga loves. Post Wax Plus Shave Oil. Titingin lang ako ng mga kung ano-ano pa. <laughs> Ayan. May nakita rin akong swimsuit. Kasi lahat ng swimsuit ko mga loves, iniwan ko sa Pinas. So, kinuha ko rin to. $7 isa. So, bali, $14 yan. Dalawang yan. So, tapos na talaga ako mga loves. Tayo na at mag-check out. Wala na akong bibilin. Kasi kung ano-ano yung mga pinagkukuha ng lola niyo. <laughs> Charot. Pero mainly, yung mga kailangan ko lang naman talaga mga loves, yun ang aking kinuha. So, wala na naman ako nakikitang open cashier. Kaya, tayo na naman ang mag-check out nito mga loves. So, ay mga loves, pa-check out na, ay, pa-check out. <clears throat> Punta na ako sa sasakyan. <laughs> This is 157 na mga loves. Can you imagine? Isa lang akong kakain, pero 157 na yan. Pero pang ano ko naman na yun mga loves, mga pang 1 month, charot. <laughs> 1 month? Aabot kaya ito ng 1 month mga loves. Bahala na. So, let's go home. So, uwi na tayo mga loves. Pero bago tayo umuwi, itry natin tong eto. <laughs> Cake balls. Ano nga tawag dito? Cake, ano? Cake something. Chocolate. Ayan, tinignan ko. Chocolate cake poppers. Ayan. Ay. Ang sarap. Grabe. Ang sarap yung mga loves. Hello carbs na naman tayo. <laughs> Chocolate.
Grabe yung ano ko mga loves, yung lips ko. Normally, pag mga ganitong ano, haggard na haggard na ako. Pero tignan nyo, <laughs> yung lips ko. Pak na pak pa din. Hinihintay ko siya mag-light mga loves, hindi pa siya nagla-light. Nung pinaretouch ko to ng June 3rd. Ngayon mga loves, ano na, June 18 na. So, hindi pa siya nagla-light masyado. Parang para sa akin, medyo ano siya mga loves. May pagka masyado siyang bright for me. Gusto pa siya mag-light. Sana mag-light pa siya. Pero itong kilay ko mga loves, okay na ako dito. Ayun na yan. As in, wala akong nilagay dyan. Diba? Ano, hindi mo na kailangan pagkagising mga loves, ganyan na siya. <laughs> Which is, ang ganda kasi nga, hindi natin kailangan mag-makeup. Ayun, let's go home. At nakauwi na tayo sa bahay mga loves. Ayun ang aking mga napamili. So, mag-aano tayo? Magluluto. Kailangan ko na maglaba mga loves kasi ilang weeks na ako <laughs> hindi naglalaba. Like, ano na, magto 2 weeks na ako hindi naglalaba. So, kailangan ko na maglaba kasi wala na akong uniform. Wala na akong scrub suit. Parang lahat na yata ng scrub suit na meron ako is nasuot ko na mga <laughs> loves. Tinatry ko na lang kasi maglaba na hindi na madalas. Iniipon ko na siya. Before kasi mga loves, alam mo yung pag may konting labahin lang, sige laba agad. Pero ngayon, iniipon ko na siya kasi syempre para makatipid tayo na. <laughs> Akalain mo yun mga loves, nagtitipid na ang lola nyo. Para mas makatipid tayo sa, alam niyo na, sa kuryente. Kasi nga, ano na tayo, independent na <laughs> tayo. Tayo na nagbabayad lahat ng bills. So, kailangan medyo maging ano na tayo, cautious tayo. Ah, cautious! Cautious sa mga ginagastos. Pero ang dami ko pa rin napamili. Pero tatagal naman to sa akin mga loves. And ayun, that's it for today's video. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Magluluto ako mga loves. Bye!